Ang bongga nina Dennis Trillo, Julie Anne San Jose, David Licauco at Barbie Forteza. Ayaw paawat sa kasikatan, dahil sa seryeng ginawa nila. Yes! Ang Maria Clara at Ibarra nga kasi ang tinanghal na most viewed program sa isang streaming app, base sa engagement report, para sa buwan ng January to June twenty twenty-three. Naramdaman din ang kasikatan ng Maria Clara at Ibarra sa global rankings during the same period, garnering a whopping twenty-two million one hundred thousand total viewing hours despite not being released globally. Ang Maria Clara at Ibarra ay umikot sa kwento ng buhay ni Binibining Clay, Barbie, a graduating Gen Z nursing student who failed her Rizal Studies class, which she regards as irrelevant to her. Binigyan siya ng panibagong pagkakataon ng professor niya na maipasa ang subject, at pinahiram sa kanya ang libro o kopya ng Noli Me Tangere ni Doctor Jose Rizal. Na isang misteryo nga na bigla siyang dinala sa twenty-ninth century Philippine. At doon nga naranasan ni Binibining Clay ang iba't ibang adventure tungkol sa history at pag-ibig, at doon din niya nakilala sina Maria Clara, Ibarra Fidel, Padre Damaso at iba pang influential characters. Ang Maria Clara at Ibarra ay unang pinalabas noong twenty twenty-two sa G M A Telebabad and due to popularity, later on graced streaming platform, where it can still be viewed today. In fairness, yung tambalan ni a Barbie Forteza at David ay hindi pinagsasawaan ng fans, ha? Anyway, speaking of Barbie, binuhay nga niyang muli ang kanyang YouTube channel, na medyo matagal niyang napabayaan dahil sa sobrang busy niya sa showbiz career. Yes, Coffee Talk with Barbie is back. Thank you, Kuya Luis Manzano. I super appreciate you dahil hindi ko po ini-expect nga mag-o-open up ka sa vlog ko dahil first time natin halos mag-meet. It's so nice to know the real Luis na very mature at matalino. Sobrang nag-enjoy ako at marami akong natututunan sa iyo. Maraming salamat, sabi ni Barbie Forteza. Masaya to. Isang interview na na-enjoy ko rin at parang ilang taon na magkaibigan. Sabi naman ni Luis. Well, naka-up na sa YouTube ni Barbie Forteza ang video, at kayo na lang ang bahalang humusga sa naging chikahan nila ni Luis.